Paano kung sasabihin ko sa iyo na may fingerprint ka na iniiwan sa bawat text message, sa bawat comment, at sa bawat post mo online? At ang fingerprint na ito ang magbubulgar sa iyo. Halika at siyasatin natin ang mundo ng forensic linguistics. Naka-receive ka na ba ng text na parang may kakaiba? Yung tipong okay lang ako, pero alam mong galit na galit. Or yung cryptic post ng ex mo na parang may pinatatamaan. Sa mga sandaling yon, nag-transform ka na bilang isang amateur forensic linguist. O ina-analyze mo na yung salita upang tukuyin ang itinatagong kahulugan nito. At ginagawa yan ng mga eksperto sa paglutas ng krimen. Yan ang kapangyarihan ng stylometry. Ang core idea ay simple. Lahat tayo may idiolect. Ito ay ang ating unique linguistic fingerprint. Hindi lang ito tungkol sa mga salitang ginagamit natin, kundi pati sa paraan natin ng pagsasalita at pagsusulat. Mas gusto mo bang gumamit ng active voice? Hinuli ng pulis ang magnanakaw. O passive voice? Nahuli ang magnanakaw ng pulis. Sanay ka bang magsimula sa kasi? Lahat ng yan kasali sa idiolect mo. At gaya ng fingerprint, sobrang unique nito. Paano nga ba ito ginagawa? Isa sa mga techniques ay ang pagbibilang at pagkakategorize ng mga salita. Ang mga taong rational at analytical, madalas gumagamit ng maraming nouns at prepositions. Ang mga emotional at dynamic, mahilig sa verbs at adverbs. Pwede ring i-categorize ang mga salita sa mas malalim. Madalas bang banggitin ng sospek ang pamilya, pera, o kamatayan? Malaking clue yan.
Dati, problema ng mga linguist ang kakulangan ng text. Ngayon, sobra-sobra na. Lahat ng posts, tweets, at comments mo, isang malaking corpus na pwedeng i-analyze ng artificial intelligence. Kayang-kaya ng A I i-profile ang idiolect mo na parang nagmo-mode lang ng karakter sa M L. Pero may malaking problema. Yung pinakamatalinong A I black box, kahit yung gumawa nito, hindi alam kung paano nakuha yung sagot. Paano mo ito i-explain sa korte? Hindi pa ito katanggap-tanggap sa korte tulad ng D N A. Ang maganda dito, ito ay celebration ng ating uniqueness. Ang ating wika ay living art. Pero ito rin ay isang malinaw na babala. Sa digital age, wala nang one hundred percent anonymous. At kaya nga, ang mga salita mo ay parang fingerprint mo. Ito ang napaka-interesante. Ang kaso ng bombing incident ay nalutas gamit ang eksaktong prinsipyong ito. Sinuri nila ang libo-libong dokumento para hanapin ang natatanging paraan ng pananalita ng isang tao. Ngunit ang buong kwento kung paano nila ito nagawa, ang mga tiyak na salita na nagbunyag sa kanya ay mas kamangha-mangha pa. Yan ay isang malaliman na usapin para sa ibang pagkakataon. Kung gusto mo ng mas malalimang pagtalakay tungkol sa kaso na iyon at kung paano siya nahuli ng forensic linguistics, mag-comment lang kayo at gagawin ko ang video na yun sa susunod. Ang pinakamadaling paraan para siguraduhin mong mapapanood ito ay pindutin ang subscribe button at itap ang bell para isa ka sa mga pinakamaagang makatanggap ng notification kapag lumabas ng video. Maraming salamat sa panonood at magkita tayo sa susunod na video.